Ayan mga kagala, andito naman po tayo ngayon dito sa National Highway. Pauwi na po sana ako ng Lake Sebu kaso meron po ako nadaanan dito na matanda sa ilalim ng puno. Ayun no, binalikan ko lang. So baka nagpalaboy-laboy na matanda dito eh, kasi alam naman natin pag matanda eh kawawang kawawa naman. So kaya chine-check ko muna mga kagala kung okay ba, ano bang nangyari sa kanya, ano ba ang ginagawa niya dito. So alamin natin kung anong pwede nating maitulong sa kanya. So nilapitan ko ito mga kagala at tinanong no kung ano ang kanyang ginagawa dito. So yan, meron pala siyang ginagawa, yan. Naglilinis pala siya ng gulayan, puno ng gulayan dyan sa kabila, ano. So two hundred daw po ang sahod nito, pinasahod sa kanya. So tinanong ko siya kung kumain na siya, sabi niya oo, kumain na daw siya. At saka eh, sinabi ko sa kanya, akala ko kasi nagpadpad siya dito at baka hindi siya nakakain. Tinanong ko na rin kung saan siya o, umuuwi, eh, malayo doon sa kabilang bundok. So hindi na tayo nagpatumpik-tumpik pa mga kagala. So meron tayong dinalang tinapay. So at least ano, kumuha tayo dito at ibibigay sa kanya. Baka magutom siya mamaya, at least meron siyang eh, mahatak o makakain, ano. So kawawa naman yung matanda. So ngayon, eto na, inabot na natin sa kanya itong tinapay. Iyan. Uh, sana makaya niya yan hanggang hapon, di kaya eh, hanggang bukas. Yan, after na maibigay natin sa kanya mga kagala, yan. Hindi niya ni-expect kung ibigay ba natin yan. Yan yun, doon sa galing oh, sa bundok na yun. So, ayan. So, napasmile siya. Akala niya siguro ipabayad natin yan sa kanya. Pero, yung ngiti niya. Yan oh. Ganda ng ngiti. <laughs> Na, nakakatuwa namang matanda. So, parang lola ko na rin. So, yan ah. At saka sa panahon na yan, hindi naman tayo nagtagal na. So, kailangan nating umuwi na sa Lake Sebu. Baka maabutan tayo ng ulan. So, ngayon, prepare naman po tayo. Yan, nakasakay na.